Samantala, kung marami na ang motorista na palabas ng Metro Manila gamit ang mga sasakyan, dagsa rin ang mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport. Pero nagkaproblema kanina sa aircon ng Terminal two. Kumuha tayo ng update. May ulat si Bernard Ferrer live. Bernard.
Aljo, bahagya ng humahaba ang pila sa airline counter ng Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport. Bunsod ito ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero na aalis para ngayong Semana Santa. Ilan sa aking nakausap ang naglaan ng mahabang oras para sa kanilang flight dahil sa sobrang traffic patungong N A I A. Ayon sa Manila International Airport Authority o M I A A, kinakailangan maglaan ng tatlong oras ang mga pasahero na may international flight habang dalawang oras para sa mga domestic flight. Sa datos ng M I A A mula March twenty-four hanggang twenty-six, umaabot na sa mahigit one hundred seventy-seven thousand ang passenger arrival habang mahigit two hundred nine thousand ang passenger departure ng domestic at international passengers. Mataas ito kung ikukumpara sa kaparehong panahon noong isang taon. Patuloy pa rin ang mahigpit na seguridad na ipinatutupad sa paliparan. Nakadeploy ang mga airport police at K nine units upang matiyak ang seguridad ng mga pasahero. Siniguro naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P na walang flight disruptions ngayong Semana Santa. Nakalatag na ang contingencies at lahat ng communications, navigation and surveillance, air traffic management ay gumagana. Wala pa namang naitatalang flight cancellation. Sa ngayon, balik na sa normal ang operasyon sa N A I A matapos ibaba ng M I A A Airport Ground Operations and Safety Division ang red lighting alert sa yellow. Aljo, pinalalahanan ang mga pasahero na siguraduhin kompleto ang mga dalang dokumento tulad ng passport at boarding ticket upang maging maayos ang biyahe at makaiwas sa aberya. Huwag ding magdadala ng mga ipinagbabawal na bagay at uh, mahigpit na sundin ang mga ipinatutupad na security guidelines. Balik sa iyo, Aljo.
Right, maraming salamat, Bernard Ferrer.